So una ay mamarinate muna natin yung ating chicken. So gumamit ako dito ng thigh part, yung boneless. Pero pwede kayong gumamit kahit anong part ng chicken. Pwedeng legs, pwede ring breast part. So ang gagawin natin, yung mamarinate muna natin siya. Lagyan natin siya ng salt. So yung pagtitimpla natin ay tansya-tansya na lang. And then, lalagyan natin ng pepper o paminta. At maglalagay na rin tayo dito ng garlic powder at paprika. Massage lang natin. Dagdagan pa natin ng konting asin. Then after natin massage, i-marinate muna natin to mga at least fifteen to twenty minutes. Para naman sa ating gulay, gagamit tayo dito ng pechay, talong, sitaw, at ng puso ng saging. Pero yung puso ng saging ay optional lang. Kung ayaw nyo ng puso ng saging, okay lang naman wala. And then, binabad ko muna to sa tubig kasi madali siyang malanta dahil sobrang init ng panahon. So, mamaya ko to hihiwain bago natin siya prituhin. At para naman sa ating breading, gagamit tayo dito ng breading mix. Kahit anong brand ng breading mix, pwede nyo gamitin dito. So, konti lang. Mga kalahati lang nito. Maglalagay na rin tayo dito ng konting cornstarch. Mga isang kutsara lang. At ilalagay na natin yung mga natira nating mga seasonings. Pepper, garlic powder, at ng paprika. Haluin lang natin. Pero pag kulang, dagdagan nyo na lang yung measurements. Yan, okay na to. At i-dredge na natin yung ating mga chicken sa ating ginawang breading. So make sure lang na na-coat natin lahat. Mga singit-singit ng ating chicken. And then, itatap lang natin para mabawasan yung breading at di, di madaling masunog. So, ito na. And then, gawin lang natin to sa natitirang marinated chicken.
At narito na yung ating mga breaded chicken. So, ready to cook na. So, nagpainit na rin ako ng mantika. Pwede na natin itong i-fry. So, once mainit na yung ating mantika, pwede na natin prituhin yung ating mga chicken. Medium heat lang para hindi masunog yung ating mga chicken. So, prituhin lang natin ang mga ito until mag-golden brown. Check na natin yung ating mga chicken. Babalik na rin na natin. Yan. Medyo golden brown na. Yan. Kapag ganito na yung kulay ng ating mga chicken, pwede na natin yan hanguin. Lalagay lang natin dito sa plato na may paper towel para mag-drain naman yung excess oil. So, prituhin lang natin yung mga natitirang chicken. So, habang piniprito natin yung ating mga chicken, ay ibablanch na natin yung ating mga gulay. So, magpapakulo lang tayo dito ng tubig. Once kumukulo na yung ating tubig, maglalagay lang tayo ng konting asin. Konti lang. And then, ilalagay na natin yung ating mga sitaw. I-blanch lang natin yan for at least mga siguro mga one minute. Yung sakto lang siya na maluto, pero hindi naman siya overcook. So after one minute na pagkakakulo, ay pwede na natin yan hanguin. Lalagay na natin ito sa tubig na may yelo para mag-stop yung cooking process ng ating mga gulay, hindi ma-overcook. Then susunod na natin dito yung ating puso ng saging. Yung ating puso ng saging. So hiniwa ko lang ito ng ganito, pero depende sa inyo kung gaano yung hiwa na nais niyo. So lutuin din natin yan mga one minute din. So, hindi ko na sinama yung dulo kasi matigas na siya. So after one minute, pwede na natin yan hanguin. Lagay na rin natin dito sa ating mga sitaw.
At dito na rin natin ibablanch ang pechay. Saglit lang, mga seconds lang siguro, mga fifteen seconds lang. Sakto lang siyang maluto ng konti. So after few seconds, pwede na natin yung hanguin. Lagyan na rin natin dito sa ating malamig na tubig. At balikan natin yung ating mga chicken. Luto na nga yung ating mga chicken. At dito na rin natin piprituhin yung ating talong para hindi naman masayang yung ating mantika. So ito yung ating mga chicken. So set aside muna natin. Piprituhin na natin yung talong. Prituhin na natin yung talong. Pero ito yung optional lang ha. Pwede nyo naman i-blanch yung talong kung gusto nyo nang nilaga lang yung talong natin. O kung gusto nyo na prito. Sa akin kasi mas gusto ko yung prito sa kare-kare. So prituhin lang natin yan ng mga few minutes lang or few seconds lang until mag-brown lang yung pinaka-puti niya to. So pwede natin palang unahin dito. Ayan. Para hindi niya masyado ma-absorb yung mantika. Balik rin lang natin. So once brown na yung ating mga talong, pwede na natin yan hanguin. Kukuha lang tayo ng konting mantika dito sa pinagprituhan. Kapag mainit na yung ating mantika, maglalagay lang tayo ng mga one teaspoon na annatto seeds or annatto powder. So saglit lang yan. Until kumulay lang yung ating mantika, pwede na natin yan tanggalin. Kasi pag nag-overcook yan, medyo papait siya. So saglit lang. So ayan, medyo nagkulay na siya. Pwede na natin yan hanguin. Tanggalin natin yung mga buto. And then, gigisa natin ang ating sibuyas at ng bawang. Unahin muna natin yung sibuyas. Gisa natin yan for at least ten seconds. Then, sunod na natin yung ating bawang. Gisa lang natin uli for few seconds. At kapag mabango na yung ating ginisa, maglalagay tayo din ng chicken cubes. Para mas malasa pa rin yung ating kare-kare sa mga ayaw ng bagoong. Para mas malasa pa rin yung ating kare-kare. Gisa lang natin ng konti. And then maglalagay na tayo dito ng tubig. Pero kung may chicken stock naman kayo, pwede nyo naman gamitin yan.
Uh, six hundred milliliters tubig. Pwede nyo dagdagan yan, depende kung gusto nyo mas masarsa yung ating kare-kare. So, haluin lang natin at hayaan muna natin yung kumulo. Once kumukulo na, pwede na natin ilagay yung ating kare-kare mix. So, gumamit lang ako ng kare-kare mix. Ayan, mga one hundred grams. Pero depende sa inyo kung gusto nyo ilagay lahat. So, tingnan muna natin. Maglalagay muna tayo ng mga eighty grams. Haluin lang natin. So, ilalahat ko na. Haluin lang natin. And then, hayaan muna natin yan kumulo for a few minutes. Check na natin yung ating sauce. So, para mas lumapot yung ating sauce, ay maglalagay na rin tayo dito ng peanut butter. Pero yun ay optional lang. Pwede rin kayong gumamit ng dinurog na mani. So, ito yung peanut butter na gagamitin ko. Lagay lang tayo ng mga one tablespoon. Ayan. Mas masarap kasi pag may peanut butter talaga yung ating kare-kare. So, haluin lang natin until lumapot yung ating sauce. Pwede kayong magdagdag ng peanut butter. Depende sa inyo kung gusto niyo na mas lasa talaga yung ating peanut butter. So, hayaan lang natin yung kumulo until lumapot. Kapag malapot na yung sauce, kagaya nito, tikman muna natin. Kapag medyo natatabangan kayo, pwede kayo magdagdag ng asin kung gusto niyo mas malasa yung sauce. Or sa mga ayaw ng bagoong. Tikman natin. Mm, sarap. And then, lalagay na natin yung ating mga gulay at ng ating chicken. So, dito ko na ipiplating yung ating chicken kare-kare. Lalagay muna natin yung ating mga gulay. So, depende sa inyo kung paano yung plating na gagawin ninyo. And then, yung ating puso ng saging. Natin natin. At sunod na natin yung ating talong. And then, lalagay na natin yung ating mga napritong chicken. So, dito yan sa gitna para mas maganda.
Okay. And that's it! Narito na ang ating finished product na chicken kare-kare. Enjoy! At syempre, hindi naman makukumpleto yung ating kare-kare kung walang bagoong. So, gumamit lang ako ng ganitong bagoong. Nakagisa na. So, maglalagay lang tayo dyan. So, dito na natin lalagay. Syempre, ang favorite part ko ay tikiman time na. Yan, may natira tayo mga chicken dito at mga gulay. Kukuha lang tayo ng sauce. Kukuha tayo ng bagoong. And then, kukuha tayo ng sauce. Oh, sauce pa lang, napakasarap na. Tikman na natin. Kain po tayo. Kain po tayo. Mm. Mm. Wow. Ang sarap. Grabe. Kahit siguro wala ng bagoong alamang. Sobrang lasa ng sauce. Ang sarap, grabe. Mm. Tamang-tama lang yung luto ng mga gulay natin. Hindi sila na-overcook. Sarap, grabe. Mas masarap talaga kung piprituhin mo yung chicken. Mas malasa. Mm. Grabe, napakasarap. Mm. Grabe. Mm. Napakadali lang gawin. Kung nagmamadali ka, pwede kang gumamit ng instant kare-kare mix. Mauubos ko to. Sobrang sarap. Try nyo guys, sarap. And that's it. I hope nagustuhan niyo po ang recipe natin for the day. Try nyo guys, sobrang sarap. Simpleng-simple lang yung mga sangkap natin pero napakadali lang at napakasarap. Maraming salamat sa inyo. Bye!